Dito lang po, halika lang. Ang dami nag-jogging, oh. Doon lang yun malalim. Dito hindi ba? Go, we go there. Hmm, ayan oh, tingnan mo, oh. Hmm. Dito kami sa beach, sa Kuala Belait. Ah, Brunei Darussalam. Ay, Darussalam. Hmm. Oh, magsalamin ka na. Ma, ano lang. Init. Hello guys. Hello anak. Dito kami ni daddy mo ngayon. Nilakad-lakad ko siya sa beach para lumakas-lakas ang tuhod niya. Hmm. Mag-hello guys ka naman. <laughs> Ayaw niya magsalita. Aywan. Paano tayo niyan? Hindi nagsasalita. Hmm. Pag si Pepe, maraming ano. Hmm. Ang ganda ng weather ngayon. Hindi mainit.